Isa hong magandang umaga po sa lahat, lalo sa ating butihing kapitan na Barangay Captain Jacinto Boyaka. Ano po, ako ay may privilege speech dito bilang isang barangay kagawad ng Ibabang Dupay. Ito ay pinamagatan ang pagtatayo ng Barangay Technical Building sa Barangay Ibabang Dupay at slash pagbuo ng kooperatiba. Ano po? Pagbati po sa lahat. Sa panahon ngayon, ang sambayanang Pilipino ay bumabangon sa new normal. Karagdagan pa ang mataas na data ng kawalan ng trabaho ayon sa PSA. Tayo po mga barangay official ay inaasahan ng pamahalaan na makatulong at maging daan sa pagbibigay ng kaalaman upang makabangon ang ating mga kababayan. Sa nagdaang araw po, nagkaroon po tayo ng NC2 Bake and Pastry. Ito po ang naging daan at nagpamulat sa aking mga mata upang magka-idea na magkaroon po tayo ng Barangay Technical Building. Ano po ba ang kahalagahan ng gusaling ito? Ito po ang magiging daan upang mabigyan po natin ng kaalaman ng ating mga kabarangay. Ika nga, tools. Isang paghahanda upang makakuha ng trabaho. Ito po ang tanging paraan upang mapabilis ang pagtanggap. Sa kasaysayan po ng umunlad na karatig bansa, kagaya ng Singapore at Japan, ayon po sa tala, pinag-aaral nila ang kanilang mamamayan ng skills at namumuhunan sa edukasyon. Dagdag pa ang batas ng 7796 o ang TESDA Law. Ano? Ang mabilis sa pagpasok sa trabaho dahil sa kaalaman. Sa ngayon po, ang programa ng TESDA kung tawagin ay mobile training ay sinasagawa ito sa mga barangay. Ang nakita po natin suliranin ay ang mga pasilidad na pagdarausan na pag-aaral kagaya ng baking pastry, welding, driver at iba pang training. Kung kaya po, hinihikayat ko ang aking mga kapwa kagawad na magtulong-tulong po tayo at magkaisa para sa kapakanan ng barangay. Nawa po ay masagawa po natin ang gabay at patnubay ito ng ating Panginoon. Ikalawa po, mahalaga po ang kooperatiba sa ating mamamayan. May basehan po ito ayon sa DILG Memorandum Circular 2020-65 at Memorandum Circular Number 2021-110. Sa kasalukuyan, may mga bago po tayo nagtapos ng NC2 ng Bake and Pastry. May kaalaman na po sila. Maaari po silang tulungan ng barangay at buuin upang maging kooperatiba. Kaakibat ang pagkakaloob ng seed money at pagsimula ng negosyo sa ating barangay. Masarap po silang gumawa ng cookies na tinapay at tutulungan po natin sila sa promosyon. Maaring maging cookies capital ng Quezon ang Barangay Ibabang Dupay at sa pamamagitan po na itatayo nating Barangay Technical Building, mapapadami po natin at mahihikayat ang mga kababayan natin na mag-aral at magsagawa ng cookies. Maging daan ng pag-unlad at pananalapi ng ating kababayan. Hawak ko po ngayon ang Ilang, ito po wala pa po, pero na-send ko na po sa ating GC, hindi ko na ipa-xerox itong basis of law, not basis of law, basis of, tama, basis of law para makagawa po tayo ng isang kooperatiba. Kumbaga po, ang nakalagay dito, inatasan tayo noong 2020, all provincial governors, city and municipal mayors, heads of local sanggunian, punong barangay, kasama po tayo, DILG regional directors at BARMM, Minister of Local Government, other concerned. Sabi ito, guidelines for local government units and provision of social amelioration and measure of national government to most affect resident of areas under enhanced community quarantine. Noon pa man may quarantine, inutusan na po tayo magtayo ng mga kooperatiba. Ano po, at sinundan pa po ito ng nitong 2020, ano po, na memorandum. Ano po, magkakasunod po yung memorandum na ito, kaya po nung makita ko po ito sa aking research, ay ako po ay humikayat po, lalo higit sa punong barangay. Kasi nga po, ang ganitong mga gawain ay may pagbabudget. At ayon po sa aking mga na-research, ang pagbabudget po ng gobernador, gobernador po at ang treasurer. Pag naman po mayor, mayor at ang treasurer, yung mga kasamahan doon. Sa barangay po, kapitan at treasurer, no other than, hindi kasama ang kagawad, kundi wish list lang po kami. Kaya po ako'y humihiling bilang isang wish list na mabigyan po natin ng pansin at aksyon ang aking pong mga nasabing binasa. At ito po yung nilalatag ko po sa inyo. Yun lang po, yun po lahat. At magandang magandang umaga po sa ating kagalang-galang na kapitan, na presiding officer. Thank you very much.